Tatakasan ka ng matandang to?
Ma'am, pasensya na po kayo. Hindi ko lang talaga napigilan yung antok ko.
That's not an excuse! Ikaw namang matanda ka. Kasal ko today. Anong plano mo? Sisirain mo? Damn you!
Halimaw ka.
Zane, mukhang... Mukhang tama nga ako. May ginawa si Mami Jade kay Lola.
Sana maabutan natin sila. Ito ba?
Ma'am! Ma'am Mookie, kayo na po ba yan?
Kilala niyo po ako?
Oo naman po. Dati po akong assigned sa Artemis Pharmacy. Nakikita ko po kayo doon pag dinadala ni Ma'am Olive. Teka, ano pong sadya niyo dito? Di po ba kasal ni Ma'am Jade?
Ah, tumawag po kasi si Lola. Ang sabi niya po, nandito po siya. Susunduin ko lang po.
Ha? Eh, wala naman pong ibang pumupunta dito maliban sa mga empleyado.
Eh, pero po ang sabi niya po sa akin, nandito daw po siya eh. Nasa bodega daw po siya ng Artemis.
Boss, baka pwede namin hanapin sa loob, oh.
Oo naman. Sasamahan ko po kayo. Pero sigurado po ba kayo na ito yung bodegang tinuturo ng lola niyo?
So, ibig sabihin may iba pang bodega ang Artemis.
Ah, uh, meron po. May lumang bodega sa may San Nicolas. Ah, uh, kaso abandonado na po yun eh. At, ma'am,
Napakasama mo. Nangulila pa ako sa'yo nung araw. Hinanap kita. Pagkatapos, isang bakulaw lang pala ang makikita ko. Sana lang hindi naging kambal ang panganay ko. Sana si Jade na lang ang nabuhay. Sana siya na lang. Sana hindi kita iniluwal sa mundong ito. Sana ikaw, natunaw ka na lang sa loob ng sinapupunan ko nung pinagbubuntis ko kayo ni Jade. Nagsisisi talaga ako na pinanganak pa kita sa mundong ito.
You unimaginable witch!
Oh, tama na po.
Tama na talaga! Tama na ang pamimeste sa akin ng matandang yan! Maghukay ka dun sa likod. Ilibing mo yung gagang yan! Masyadong pasmado ang bunganga. Galaw!
Yes, ma'am. Ano?